Time check, 3 in the afternoon. Okay, babaybayin natin ang aking lugar papunta sa salon. Puro building dito. Wala kang makitang bahay dito na ano, na solong bahay, yung mga ganun ba. Mga townhouse, wala. Lahat sila ganito building. Titira kayo dyan. So, upa kayo dyan. Minsan ang ginagawa ng mga Pilipino is sharing. Sa isang room, tatlo kayo. Sa isang room, minsan apat. So, ganun. At ayun, syempre may kamahalan kahit na ano lang partition. Pero okay lang kasi mababait yung kasama mo. Tapos mga kasama mo minsan, mga sa salon din nag-work. So pipili ka na lang kung saan ka lugar mas komportable. So nakahinto sila. Okay. Tapos ito yung ano, yung park na pinaka, <laughs> ba't di ko mabanggit yun? Pinaka sentro, yan, sentro. So, tanaw lang yung ano, kung saan ako nag-work ng salon. Tanaw lang siya doon. Doon lang ang mga pangatlong building mula dyan sa building na tanaw niyo bandang kaliwa. So, 3 minutes walk lang ang aking workplace mula sa tinitirahan ko. So, hanggang dito na lang. Update lang ako. Thank you, thank you, and bye-bye. Muwaileh Park.